Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening sa lahat kung saan man kayo naroroon. At ito na naman kami guys, ang inyong mga kumaring gala, pagala-gala dito sa Tarlac. Narinig nyo naman guys, sa Tarlac ito. Kasi galing kami ng San Jose guys, tapos nadaanan namin to. Alam mo naman ang inyong mga kumaring gala, kay basta pag may magandang area, hala lang, sige lang ng sige, basta lang makagala. Charot. So dito guys, nakalimutan ko kasi anong pangalan ng nasasakop nito sa Tarlac. Basta nakita namin magandang ilog siya. So ito yung una na pinag-stopan namin or pinaghihinintuan namin. Tiningnan namin yung area, kung marami bang tao, marami bang naligo, marami bang nag-stay, kung ano itsura ng ano ba to, resort. So, ganon. Nakita namin, wala pang tao, wala pang nag-rent. Kami pa lang talaga. So, muna guys, makita ninyo may mga kubo-kubo. Muna, te, among gipangutana kung pila ang cottages nila, tagpila. Ingon si ate, katong tag-iya ana, tag-iya means kuan siya, may-ari ng yung mga cottages, 500 pesos ang bayad. So, bahala na kamo kung ilan kayo dyan. Basta magbayad kayo ng 500 pesos. At pwede rin kayo magdala ng pagkain o lulutuin nyo or luto na. So, pwede kayo mag-stay dyan. Pwede rin pala kayo dyan mag-camping, guys. So, dala lang kayo ng tent nyo. So, sabi ni ate yung may-ari. Nga pala guys, yung tubig dito, warm water siya. Kasi pumunta tayo dito, pumunta kami dito is mga, I think mga 9 a.m. pa siya eh. So warm water siya. Ang inisip ko pa naman nga is malamig kasi di ba mostly yung mga ilog malamig talaga siya. So ayun guys, dito makikita natin na si Eileen pinicturan kasi siya ang model ng ilog. Hindi, charot lang. Mao na siya. Diri kita nimo guys, nilili pa gid na siya.
Yan si ate.
So diri nakita namo na may another pa nga na parang resort pangalan ni ani, pero same lang siya na ilog. Parang kuan ba siya, isa ka subay lang siya ba. Parang subay kanang hilera ba, isang hilera lang pero lain ang mga tag-iya. Ana na siya guys. So kita nyo guys, ang linaw niya talaga, ang tahimik.
Tapos, ayun, so hindi natin na-try kung gaano ba yan siya kalalim. Ayan, ito na nga guys yung sinasabi ko sa inyo na pangalawang resort na pinuntahan namin. Pero, konting ano lang, konting biyahe lang. Siguro mga 5 minutes lang na andyan ka na sa kabila. Yan. Ito naman, ang pangalawa naming model si ate rin. Kanina si Eileen, ngayon naman si ate. So, hayaan natin sila. Bigyan natin sila ng karapatan maging model ng ilog. Okay? Yan. Tapos, napansin ko nga din dito guys, may mga colors sila sa mga parang, anong tawag dyan? Mga flag-flag ba yan? Ganon. Tapos may mga colorful si ate, yung isang may-ari naman. Na natanong din namin magkano yung cottages nila. So, ganun din. Same lang din naman yung bayad. So, ganun din. Pwede rin mag-overnight, pero sa bagay sa mga nagka-camping, mas bet nila yon mag-overnight. Pero kung gusto mo rin, try nyo lang. So, pasensya na guys at nakalimutan ko talaga yung pangalan ng lugar na yan sa may Tarlac. So, hindi ko alam kung part pa ba siya ng San Jose, Tarlac. So, basta nindot na siya diha guys. Kay kasayod naman mo guys, kami kay sige ra mig pataka-taka og laag. Pag makakuan, nakalimot na sa lugar, giahak. Basta mao na siya guys. Nindot lang diri ah, kay peaceful kaayo ba? Tahimik na lugar kasi or siguro dahil wala pang mga guest kasi maaga pa nung pagpunta namin dyan. Ganon. So, ayan guys, sana makabalik uli kami dyan para masubukan kung, alam mo yon, kasi hindi namin alam kung gaano siya kalalim or kaya ba ng powers na sa height ko. Diretso ba ako ma charot. Parang ganon guys. So, ito na nga guys. Maraming salamat. Magpapasalamat muna tayo. Baka wag ka mag-end. Maraming salamat sa mga sumuporta, sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe kayo para makita nyo lahat ng mga videos namin at mga kung ano-ano, mga ano-ano pa. O, di ba guys? Ito, yan ang pinagkaiba doon sa isa. Wala siyang ganito na nasa gitna. Di ba? Itong kabila, hindi nagpakabog si ate. Talagang may kubo siya sa gitna.
Yun, guys. At ito na nga kaming tatlo, mga pabadlong gid sa kalibutan. Mao na, oh, di ba? So, daghang salamat, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat sa oras at panahon para mag-watch kayo sa aming mga in-upload sa YouTube or sa Facebook. Mao ra na, guys. Daghang salamat sa tanan. Tanawa na lang na ang tulay dinha ah. Basta ayaw gid pagka nang kung mas dako mo, naabot na lang mahugmak gid ang tulay. Bahala na mo magpaayo ana. Di ba? Mao ra to, guys, ha. Daghang salamat, maayong buntag, maayong udto, maayong gabi kung asa man mo karon sa dako ng mundo. Thank you, guys. Goodbye. Bye.